Two K records. Kaya panaginip na dumating ka Ang mga pigati ko napawi lahat Nabawi lahat aking mga lungkot Na totoong umibigyan pusong bulat Ikaw ang naglingas Nagpaliyag pinalambutan dati ko pusong bato Na dahil sa sa'yo nakabangon sa pagkada pa Salamat ikaw ang sumalo Ang awitin ito ay para sa'yo Ang misahin ito Yaking pagmamahal Landang sumugal na namang isugal Na malaman mo lang na ikaw ay mahal Halika lumapit, kumapit Tibaya mo lang ang pagkapit dito Sa puso ko'y nakalubid Ang pangalan mo ang nakauwi ko magagawang sumama iba Di ko magagawa na iwan ba na na mga mata Meron luhang pumapatak pa Sa'yo na mamalagi Pag mamahal ko't katapatan Maniwala ka Sa'yo ibabahagi Kasiyahan at laging paliligayain ka Mga problema Dumaan man Mga pagsubok Umarang man Ay di ka bibitawan Di pababayaan Kakapitan Hanggang malapatan Laging awitan ka na madama Ang pagmamahal na inaalay ko Halika humaw Sa mga kamay ko't sa altar Samahan mo ako Ako'y sadyang nagbago Nagbago, nagbago Dahil sa'yo, dahil sa Huwag ka naglalayo Huwag suyo Pagsuyo sama tayo ang tanging siyang hanap-hanap kailangan jung na bago nagbago, bago sa magod sayo dahil sayo magagalayo pagsuyo suyong pag magkasama mag tayo ang tanging siyang hanap-hanap ikaw ang nagbango ng madapat sa totoong umibig na dahil sa iyo sa pagkabigo ako bilang go Ngunit pinalaya mo ako ikaw ang tadaan ng itinadaan na sa akin ay nakatadaan ako ay napana at tinamaan ng gayuman sa akin na tumama ikaw ang nagbulat ng mga mata at ikaw ang nagilaw sa madilim sa daan nakapigatian ako ay inalis na tuluyan mong mahalin ibigin ako ibigin kita kung mahal mo ako mas mahal na kita sa iyo ay lagi ko ipapadama pag mamahal na di mo ramdam sa iba kapag kailangan agad na darating huwag mo lang sabihin di kita mahal at magpapagalan sumugal ng relasyon natin Tumagal ikaw ang humawi na pagkasawi Ikaw ang biyaya at pangiti Ikaw ang nagluna sa akin mga sugat Sa nakaraan na mayro pigati na dumating ka Naputol ang sungay potol pati ang buntot At dahil nga sa mahal kita Handa ko lagi sa'yo sumunod Ako'y takot na ikay mawala at magwala Kapag nawala at kung panaginip lang ito Parang ayoko na magising pa Ako'y sadyang nagbago Nagbago, nagbago dahil sa'yo, dahil sa'yo Shang na na pana, kuri sa jung na bago, na bago na dahil sa dahil sa yo, mukha na pag suyo tayo ang tanging siyang hanap Ako'y mapalad na makadaupan ng babae Kung iniibig pag nahawakan ng mga kamay May dulan ng pagkakilig Pwede ba may yakap sandali Kung hindi ka nagmamadali Nais makasamang matagal Sa oras mo pwede ba mumingi Pahinuksan mo ang mga mata At natutong mangarap ng dahil sa'yo Huwag mo sanang bitawan ang mga kamay Na siyang dahilan ng ligayang ito Sa awiting ito ay mapapadama Ang pagmamahal na sa'yo lang nilaan At dahil sa'yo bumukas na muli ang pintuan Na di ko na lumabuksa Hindi na masukat ang hindi Ang mga liga mung mong hinatid ang mga balaki Diyan sa tabi, itatabi Na di ka mapatid, na di ka matumbat Di ka maumpog, baka matauhan kang bigla Bigla magising sa katotohanan Na bakit ako ay pinili mo pa Ipapakilala kita kaya ma At dinaat iarap sa altar At papatunayan ko sa iyo na Kung gano'ng uwagas ang pagmamahal na inaalay Na sana ikaw aama, kasama, na nga ang makasama Sa tuwi na Hindi pa luluhain mo Huwag ka lang lumayo pa Ako'y sadyang nagbago Nagbago, nagbago